Ayan guys, maglalakwatsa na naman kami. So, ang ruta namin ngayon ay pupunta kami ng TST. Dadalhin ko sila doon sa harbour, tapos doon sa malaking clock, yung mataas. So ayan nga guys, nakarating na kami dito. Maganda yung panahon, medyo mahangin na medyo mainit. So tamang-tama lang yung lakad namin. Mga bandang hapon to guys, mga 2 p.m. Baba lang kami guys, may elevator doon. Tapos para makita nila yung ganda ng karagatan. Sana hindi madaming tao ngayon kasi weekdays naman. Tingnan natin. Tingnan nyo nga yung kuya, nauna-una na siya. Parang <laughs> akala mo alam na alam niya kung saan tayo bababa. So ayan nga, nandito na tayo sa elevator. Ayan. Kakalabas nga lang ng elevator guys, meron akong nakitang mga turista. So ang daming tao ngayon. Tingnan natin kung makadaan ba tayo. <laughs> Kasi pag ang daming tao dito, hindi ka na makadaan-daan. So ayan, madaming ang tao kasi madaming may mga flag sila oh, mga turista.
Hoy!
So, ayan guys, nag-stop kami dito sa may bilihan ng ice cream at juice kasi magta-try daw sila. So, ang dami ngang turista guys. Hindi ka na makadaan-daan. Kaya, huminto muna kami dito sa may clock. Tapos, binaba namin si Arian sa stroller para makalakad-lakad. Ayan nga, takbo siya ng takbo. Tapos, sinusundan naman siya ng kapatid ko ng camera. Kasi ang cute niya. <laughs> Akala mo naka-free siya eh. O, tingnan nyo. Oh. <laughs> Ang daming mga matatanda na nagsasabi na ang cute-cute daw ng mga bata. Ang ganda daw ng pilik mata. So, ayan nga guys. Upo muna kami dito magpahinga tapos mamaya aalis na rin kami. Naglakad-lakad lang kami guys. Hindi naman kami dito nagtagal. So, ayan nga. Tapos, napagdesisyon na namin na kakain kami sa Jollibee. Kasi sabi ko, dalhin ko si John Redin dito sa Jollibee sa Hong Kong. So, ayan. Sa ano to guys, sa TST, sa harap ng Chungking Mansion. So, ayan, nakapag-order na kami. Nag-order kami ng french fries, spaghetti, tsaka chicken. Tapos, mag-take out kami para kay Amit. Kasi gustong-gusto niya yung chicken dito, tsaka yung gravy. So, ayan guys, kakain lang kami tapos uuwi na kami.
Wait.
Gwapo mala.
So, ayan guys, pauwi na kami. Magti-train kami. So, ang ginawa lang namin doon sa harbor, nagpicture-picture, tsaka nagkuha ng video. Tapos, ayan, pupunta tayo doon sa train para makauwi na tayo. Dala-dala din ni John Redin yung pinag-take out namin para kay Amit. Ayan guys, after 20 minutes, malapit na tayo sa bahay. So, medyo madilim na to, mga alas 6 na ata to. Tingnan naman natin bukas kung saan ang ruta natin. So, ayan guys, uwi muna kami. Ayan guys, maraming salamat. Bye-bye.